Binati og minahal kong Matalomnon, okay. Kadtong magganahan magpa-injection, guys. Aduna tay libre dire sa LGU Matalom ang injection sa flu o injection sa Yumo. Ang Yumo, guys, 100 kabuok, ag flu 1,000, 1,000 kabuok, guys. Niya murag nahurot day. Unsay pay available day? Unsay available ng injection nito? Flu. Okay, agyo mo niya. <laughs> Okay, kadtong ganahan mag pakuan og flu. Flu na lang may available kay agyo mo niya 100 ka buok niya kay kuan diri, guys. <laughs> Foundation Day niya gihi naghimo po sila libreng injection sa flu ug sa pneumonia. Ag pneumonia 100 100 ka buok horot na niya. Ag sa flu 1,000. Katong ganahan magpa bakuna og flu, pwede ta mo are. Available pag flu din, no? Okay, flu na lang may kuan, guys, ang magpabakuna og flu. Gibuhat ni pinaagi sa atong pag-celebrate sa